Yo, what's up, mga kayo Pips? Nandito nga pala tayo sa Señor Birria Taco na may
Pinakasikat na Pinoy style birria taco, pinakamalaki, pinakamura, pinakasulit. Punta na dito sa Señor Birria.
So, ano pang hinihintay natin? Tara na!
Andito nga pala tayo sa store ng Señor Birria na matatagpuan sa Amang Rodriguez, Manggahan, Pasig City, na kilala sa kanilang pinakasikat na Pinoy style birria tacos na pinakamalaki, pinakamura at pinakasulit. At eto nga pala ang kanilang mababait na crew kasama si Brother Haresh. At umorder na nga pala tayo ng kanilang buy one take one na birria tacos na nagkakahalaga ng 139 pesos. At may kasama na rin yan drinks, pwede ka mamili kung lemonade or Four Seasons. Sinamahan na rin pala natin ng Señor Perry Bundle Chicken, nagkakahalaga lang ng 389 pesos. At meron na yung 1 whole chicken, 2 cups of Cajun rice, 2 tortilla breads, salsa veggies, sweet corn, garlic sauce at hot sauce. At dinagdag din pala natin sa order natin ang quesadilla na nagkakahalaga lang ng 129 pesos. At ang kanilang Nacho Grande na nagkakahalaga ng 80 pesos na nag-uumapaw sa ground beef, salsa at cheese. Samahan mo pa at orderan mo pa ng kanilang Cajun fries na nagkakahalaga lang ng 129 pesos. At sigurado akong mapapawaw ka na lang sa sarap. At pinakahuli sa lahat na hindi mo dapat palampasin ang kanilang beef birria rice na nagkakahalaga lang ng 99 pesos. O tara, samahan nyo naman akong tignan ng kanilang dining area.
Nandito nga pala tayo sa Señor Birria. At ngayon, kung gusto mo mag-take out, pwedeng pwede kang mag-take out dito. Pero kung hinahanap mo naman ay komportableng dining, pwedeng pwede rin dito at huwag kang mag-alala dahil ang second floor nila pang dining ay fully air-conditioned. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo akong libutin ang kanilang dining.
Andito na nga pala tayo sa kanilang dining area. Nakita mo naman na talagang napakalinis at maaliwalas. At higit sa lahat, fully air-conditioned pa. At kasama pala natin dito si Brother Haresh. At dumating na din pala yung mga in-order nating foods. Wala ka nga talagang talo dito. Unang tingin pa lang maglalaway ka na talaga. At sobrang dami din ng servings ng foods nila. Sure talaga ako mabubusog ka dito. O tara, food trip na.
Yo, what's up, mga kayo Pips? Nandito nga pala tayo sa Señor Birria, ang pinakasikat na Pinoy style birria tacos na may pinakamalaki, pinakamura at pinakasulit na tacos dito sa Pilipinas. At dito lang yan matatagpuan sa Manggahan, Pasig City, tapat ng Industrial Park. At nandito nga tayo sa Señor Birria. At meron sila ditong super cool promo na nagkakahalaga lang ng 139 pesos. Meron ka ng dalawang pirasong birria tacos.
Tapos, syempre, par, may libre yan soft drinks sa halaga 139 lang.
Uy!
So ano?
Tikman ko na to.
Tikman mo na yan!
Yun no, meron nga pala dito silang salsa. Consomme salsa. So ngayon titikman na natin.
Sino yun?
Yun. Tingnan nyo naman, oh. Sulit na sulit. Ang sarap! Hindi siya maalat, ha. Saktong-sakto yung timpla. At saka crunchy talaga to, oh. Yung tacos niya. Oh, sulit. Isang kagat pa.
At finood trip din pala natin ang kanilang Nacho Grande na talaga nga naman napakasarap.
At ngayon titikman naman natin ang kanilang quesadilla na nagkakahalaga lang ng 129 pesos at meron na siyang 4 na piraso. So ano, subukan na natin. Oh. Yun oh. Solid na solid oh. Tapos lalagyan mo pa ng sauce. Uy. Ang sarap. Todo talaga. Hindi ito mapapaulit ko talaga. Yung sigurado ko sa'yo. Sulit na sulit. Kasama pa yung sauce.
At syempre, tinikman din natin ang kanilang Cajun fries. Totoo ngang mabisa at mapapawaw ka sa sarap. At nakita din pala natin dito si Kuya L.A. Tinoyo na tinuturuan ni Brother Aresh kung paano food tripin ang Señor Peri Chicken Bundle. Ganito lang pala yon, kailangan mong i-open yung tortilla bread, lagyan ng salsa, ilagay ang salsa veggies, sweet corn, at maghimay ng maraming Señor Peri Chicken. Tapos ilagay sa tortilla bread at saka food tripin.